Magandang buhay po, mga kananay. Magluluto po tayo ngayon ng sinigang na ulo ng salmon. Ito po yung nabili kong ulo ng salmon. Naghiwa na nga po ako ng kamatis, sibuyas at luya. Lalagyan ko nga rin po pala ito ng sitaw, okra at siling haba. At gabi, mga kananay, na binabad ko na sa tubig para hindi mangitim. At mga spices niya gaya po ng pampalasa, sinigang mix at patis. Kaya tara, mga kananay, samahan niyo na po ako. Iluto na po natin ang sinigang na salmon.
Isalang na nga po natin itong ating kaserola.
Lagyan lang po natin ng mantika. Ilagay na po muna natin ang luya. Isunod na rin po natin ilagay ang sibuyas. Ilagay na rin po natin ang kamatis. Pag malambot na nga po ang kamatis, ilagay na po natin ang mga ulo ng salmon. Sangkutsa lang po natin ito, mga kananay. Dagdagan po natin ng patis. Ilagay na rin po natin ang mga gabi. Dagdagan po natin ng tubig. Nang kumukulo na nga po ay ihulog na po natin itong gulay, mga kananay. Pagkatapos ay dagdagan na po natin ng seasoning. Ganon din nga po ang sinigang mix. At panghuli nga po, ilagay po natin na ang dahon ng pechay. Pwede na nga po ito, mga kananay. Luto na nga po ang ating sinigang na ulo ng salmon. Tara, mga kananay, kain na po tayo. Hanggang sa muli, mga kananay. Salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat.